Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na ng edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at mamaya doon sa mga team replay sa YouTube. Pag-usapan natin ngayon yung mga deklarasyon na ginawa ni Senadora Imee Marcos doon sa kanyang press conference na kung saan inilahad niya ang kanyang mga findings sa kanyang mga pagdinig na kinonduct niya bilang chair ng Foreign Relations Committee ng Senado sa pagkakaaresta at pagpapadala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, sa International Criminal Court. Hindi pa rin nagpapaawat si Manang Imee sa kanyang mga statements tungkol dito at pinapanindigan niya na illegal ang nangyari. In fact, may claim pa siya na meron daw political plan, talagang pinagplanuhan ito. Ay talaga naman totoong pinagplanuhan talaga yung arrest na yan kasi kung hindi pinagplanuhan din, hindi yan nangyari. 'Di ba parang sabi ko, ano ba naman ang problema nitong senadorang ito, 'di ba? Parang ang dami niyang ginagawa, hindi mo alam. You know, dati hanga ako dito sa senadorang ito kay Senator Imee, pero ngayon parang ano bang nangyayari? Parang she's kind of doing something that is really parang for all intents and purposes is out of desperation kasi nakikita naman natin na mukhang parang malabo na makapasok siya sa Magic 12. Milagro na lang siguro ang makapasok siya. Ewan ko kung madala siya ng mga DDS sa di naman siya inendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang nag-endorse sa kanya si Vice President Sara. So hindi natin alam kung yung mga ginagawa niya ngayon ay talagang halata naman talaga na ginagawa niya ito para magpabango sa mga DDS para madala siya, maitawid siya sa eleksyon. Ang problema, may kontrapelo naman. You know, politics is addition. Baka naman yung mag-gain niya sa Duterte supporter, yun naman yung mawala sa kanya doon sa mga Marcos loyalists na nangyayari na nga ngayon siguro. Nagba-backlash na talaga. Kasi, for example, yun na lang simpleng claim na may political element itong pagkakaaresta na ito. Para naman siyang hindi politiko niyan. Alam naman natin na siyempre pinagplanuhan ito. Hindi ito aksidente lang na, andyan na ang ICC, arrest yan. This is something that carefully planned, carefully anticipated. Matagal na itong in-anticipate ng gobyerno. So anong masama dito kung planuhin ng gobyerno ang pagpapa-arrest sa isang tao na may sampang kaso? Ang hindi ko maintindihan kay Senadora Imee, una, parang triggered na triggered siya sa di umano paglabag sa karapatan ng isang tao na dating pangulo. Pero parang wala siyang masabi man lang na statement tungkol dun sa mga maraming mga paglabag sa karapatang pantao na mga naging biktima ng war on drugs.
Na yung mga hindi pagbibigyan ng due process, kayo ba may narinig na umimik lang lang siya doon, na kinundena niya ito? Hindi. Parang ako, wala akong matandaan. I could be wrong. Magpakita ng pruweba na she condemned it along the way. So, yun yung point na pag tungkol kay Pangulong Duterte, parang galit na galit pag violation ng due process na hindi naman na-violate yung due process at may ipaliwanag natin yan. Pero ngayon, yung nangyari, yung libo-libong taong namatay nang hindi man lang pinadaan sa due process, nanlaban di umano. Cardiac arrest ang kinamatay daw, pero may tama ng ulo, tama ng bala sa ulo, di ba? Hindi man lang tayo nakarinig ng isang piyok. <clears throat> She is to be the chairperson of the Foreign Relations Committee. So dapat yung mga panghimasok ng China sa West Philippine Sea, dapat ay kasama yan sa mga dinidinig niya, di ba? Yung mga POGO, ay naunahan pa siya ni Senator Risa. Buti pa si Senator Risa, ang dami nang nahearing dyan. Eh siya, ano ang narinig natin? Hindi man siya lang nag-convene ng isang hearing tungkol sa West Philippine Sea. Siguro dahil nag-agree siya. Kasi talaga naman sinabi niya yun noon, di ba? Sinisi pa niya ang dating Pangulong Noynoy Aquino, bakit daw idinimanda pa ang China, takaw bugbog daw tayo. Di ba yun yung sinabi ni Senadorang ito? Alam mo nung I used to like her, but it was when that time, when she stated that, that I realized, no, there's something wrong with this woman. About, parang tayo pa sinisi, ginagaslight pa tayo. So yun lang, yung parang, bakit baga, the balance itself, kita mo talagang ginagawa lang niya to para sa kay Duterte na talagang kanyang kaalyansa at para magpabango. So sino ngayon ang namumulitika dito, di ba? Sabi niya pinagplanuhan itong ano masama kung pagplanuhan ng pag-arrest ng isang dating presidente? Eh, talagang paplanuhin mo yan. Now, regarding substance of her allegations that, again, I have already discussed this in previous episodes, di ba? Uulitin natin para sa kapakanan ng mga kailangan pa ulit paliwanagan. Maniwala man kayo o hindi. Pero ito ay analysis ko. Para kami ni Senadora Imee, pareho kami hindi abogado. Okay? Hindi siya abogado, hindi ako abogado. Siya ay senadora. So alam ko, dapat alam niya ang mga batas. Ako, kahit hindi ako abogado, ako naman ay may PhD sa political science. Nagtuturo ako ng political science. At the same time, ngayon, coordinator ako ng isang program, isang graduate program ng diplomacy and negotiations. So, siyempre, ay naaral <laughs> natin yung mga international law. Inaaral natin yung mga procedures na yan. Yung mga treaties na yan. Ano ang, hindi lamang yung laman ng treaty, kundi yung proseso ng treaty making. At paano natin i-interpret. Ngayon, ang isa sa mga sinasabi ni Senador Imee na <laughs> totoo, naaliw nga ako minsan eh. Kaya sabi niya na dapat daw si Pangulong Duterte nung inarrest ng Pilipinas, dapat daw ay i-present muna sa isang korte. Dapat ay merong Dapat ay merong ano, meron akong binati na dapat daw ay present po na sa court alinsunod sa Article 59 ng Rome Statute. Okay. Kasi ang Article 59 ng Rome Statute talagang ganon. Kailangan mo ng pag merong arrest ang isang citizen, kailangan yung custodial state, na yung arresting state, idadaan mo na siya sa isang court. Now, klaro kasi sa provision ng Article 59, ang word na custodial state. Ano yung custodial state? Ito yung state na mag-a-arrest. Hindi lamang ito actually the arresting state kasi may qualification pa. Ang custodial state dapat parties, state party. Ibig sabihin yan, party ka ng treaty. Kasi ang mga hindi naman parte sa treaty, wala namang obligasyon na sundin ang kung ano-anong mga nakalagay doon sa Rome Statute. Ang Pilipinas sumali sa Rome Statute noong 2011. Pero noong 2019, kumalas na tayo dito. Sino ba ang nagkalas dito? Di ba ating dating Pangulong Duterte din? So, ibig sabihin niyan, nitong Marso, nung nangyari ang arrest, wala na, hindi na tayo kasali sa Rome Statute. Ibig sabihin niyan, hindi na nag-apply yung Article 59. Hindi tayo custodial state in the way that it is framed. Hindi na tayo obligado actually, in fact, na makipag-cooperate sa ICC. Hindi na tayo covered ng provisions ng Rome Statute. So ngayon, so therefore dito mali si Senator Imee. Hindi na tayo obligadong padaanin pa yan sa ano sa korte. Ganun pa man. Sasabihin ninyo, ay di kung ganun, di illegal ang pagkaka-arrest sa kanya. Hindi rin po. Sapagkat ang nangyari po, ang meron tayong ang si, si ang inisyu na arrest warrant, ang inisyu na arrest warrant, nag-issue ng arrest warrant ang ICC. Subalit dahil hindi nga tayo binded nito, ang pinadaan nila ito sa Interpol. At ang Interpol nag-issue ng red diffusion. Ano ba yung technicality kasi ang red notice at ang red diffusion? Ano ba yung red notice? Ang red notice, ito yung formal na request na tumulong ang isang bansa para i-arrest at i-detain ang isang nasasakdal sa ICC. Yon ang red notice. Ang red diffusion, informal. Kasi may susunod pang mas formal na request. Pero ganun pa man, ito ay hiling pa rin na kung pwede tulungan nyo kaming i-locate at i-arrest ang isang akusado. At may susunod na formal na request. Under international law, the difference between the red diffusion and a red notice is a mere technicality, but the effect of it is still that Interpol is requesting assistance.
Parang katulad din yan ng ano eh, nagpasabi muna ako sa'yo, susunod na lang yung sulat. Ganon. Dahil ito ay mga international bodies, yung pagpapasabi, yun ay ano na rin yun eh, formal request. Parang in good faith. Bagamat tayo po ay hindi nakasali sa ICC, tayo po ay kasali pa sa Interpol. At kailangan nating i-honor ang mga request ng Interpol, mapa-red notice man yan, mapa-rediffusion man yan. Dahil ang Interpol, mahalagang institusyon yan sa atin. Alalahanin natin, may mga Pilipino, may mga kaso sa Pilipinas nagtatago sa ibang bansa, yung mga fugitive, yung mga nanggagancho dito, lumipad pa Hong Kong, kung saan-saan pumunta. Sino ba ang kinakatulong natin para ito ay matunton at maaresta? Di ba si Alice Guo, sino ba ang nag-arrest kay Alice Guo, di ba, sa Indonesia? Hindi ba ang Interpol kinatulong natin doon? So, the Interpol is a very important institution to whom we have an agreement. So, pag hindi tayo nakipag-cooperate sa Interpol, baka sabihin ng Interpol, "Bahala kayo dyan. Kayo na ngayon ang magtugis ng inyong mga fugitives. Di tayo ang nalintikan." Di ba? So, ginagawa ni Imee Marcos, parang inaano niya na rediffusion lang ang binigay, hindi naman red notice. Oo nga, pero yun ay pakiusap na. Paunang salita na yun. Kung ikaw ay disenteng mamamayan o disenteng kaibigan, pag meron ng kaibigan nagsabi sa'yo, "Uy, teka muna, pa-reserve muna nung seat dyan ha. Ako'y dadating dyan, saka na ko naibigay sa'yo yung formal na yung bayad. Okay, pakiusap, pwede ba? Susunod ko na lang yung sulat, pero paano na muna ito?" Kung ikaw ay disenteng kaibigan, ino-honor mo yung friendship mo, gagawin mo, tatalima ka. Ganun po ang pinagkaiba ng rediffusion at red notice. Ay sa kay Pangulo, kay ano, eh, presidente yan, dating presidente, dapat hindi na nagiging formal tayo. Hindi po ganun eh. Ang epekto po ng red notice at rediffusion the same. It's requesting a country to cooperate by locating and detaining and arresting and detaining so a citizen that has been accused to whom an arrest warrant has been issued by an international tribunal like the ICC. Ang ICC, hindi na tayo kasali. Hindi na tayo tumatalima sa utos nito. Pero tayo po ay kasali sa Interpol at tayo ay tatalima sa hiling nito. At yun po ang ginawa. Okay, so doon mismo mali na naman ang alegasyon ni Senator Marcos. Kasi pinagpipilitan niya yung rediffusion at red notice daw. Dapat daw inisnab lang natin yung rediffusion, hindi naman yung red notice. Hindi po ganyan ang pakikitungo natin sa mga ibang bansa. Yun po ay formal na sulat na rin yun eh. Hindi naman yung pasabi nga lang eh. Formal na sulat, sulat na yun, informal nga lang, informal request. But it is in written form.
And besides, the arrest that was done was in accordance with domestic procedures. Binasahan ng sakdal. Binasahan ng karapatan si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, binasahan ng kanyang Miranda rights. 'Di ba? Binigyan pa nga ng mahabang oras. Kung ano-ano pa, pinakain pa, pinaupo pa kung saan-saan. Binigyan talaga ng panahon hanggang sa talagang kailangan ng papuntahin sa The Hague. Okay? So, walang rights na hindi kinidnap yung mama. Yun ang laging sinasabi ni Senator Imee. Ngayon, ang tanong eh, bakit kasi minadali? Bakit hindi pinadaan sa korte? Balik na ulit tayo dun sa unang statement ko. Hindi naman kailangang padaanin na sa korte dahil hindi nga tayo kasali sa ICC. Ang ICC lang naman ang nag-require because of Article 59 na padaanin sa court. Eh hindi tayo kasali sa ICC. Ang importante lang naman dito ay dapat alinsunod sa domestic law ang pagkaka-arrest. Okay, at pagkakasurrender. Ngayon, ang sinasabi nila, eh dapat sana in-extradite si Pangulong Duterte. Dapat may extradition treaty, in-extradite daw, hindi yung parang sinurrender mo. Eto na naman ang pagkakamali. Unang-una, wala ang extradition treaty po between states yan. Hindi natin in-extradite ang isang mamamayan sa hindi naman natin katratado na bansa. Una, para magkaroon ng extradition, kailangan bansa to bansa. Hindi po pwedeng bansa to ICC. Wala pong extradition treaty tayo sa ICC. At ang ICC, hindi po yan nation state, yan ay tribunal. So ang tamang ginagawa diyan, sinusurrender mo ang iyong mamamayan sa ICC, hindi mo in-extradite. So doon na lang, hindi na available ang extradition. Unang, saan mo extradite? Sa Netherlands. Eh, hindi naman ng Netherlands ang naghahabol kay Pangulong Duterte. Hindi naman, kahit na ang ICC ang nasa Netherlands, hindi naman sa Netherlands, ang Netherlands naman ang humahabol sa kanya. Ang tumutugis sa kanya, ang nag-issue ng arrest warrant, it is ICC. And we could not extradite to ICC because number one, wala tayong treaty, hindi na tayo kasama doon sa ICC. Pangalawa, hindi naman party ang ICC, hindi siya state party. Siya international tribunal. So yung word na bakit hindi in-extradite, ay mali na naman si Senador Imee. Isa na naman na pagkakamali din yung fact na wala naman batas na nag-govern, may hindi labag tayong batas. Excuse me. Noong 2009, meron na pong Republic Act 9851. Ito po yung batas na nag-cover ng lahat ng kaso ng international crimes against humanity, yung lahat ng covered ng ICC. Bago pa man tayo naging member ng ICC, meron na tayong Republic Act batas. At nakalagay po doon sa Section 17 ng RA 9851, isang batas na bago pa man tayo sumali sa ICC, Andyan na yan, 2009. Sumali tayo 2011 eh. 2009 na ipasa. At hindi naapektuhan ng pag-alis natin sa ICC noong 2019, hindi naman na-repeal ang RA 9851. May nakalagay po doon na kapag ang isang mamamayan ng Pilipinas nasampahan na ng kaso sa isang international tribunal, may option ang gobyerno na i-cede ang kanyang jurisdiction at i-waive na. So there was a law that governed on the principle of complementarity. Inaamin ko, in the past, I have been adamant in opposing the ceding of our jurisdiction. Naniniwala kasi ako na meron tayong karapatan, meron tayong kakayahan na litisin si Pangulong Duterte sa Pilipinas. Ang problema, hindi nga nangyari. Walang kumilos eh. Kanino mang kasalanan na hindi nalitis ang Pangulong Duterte? Number one, walang investigasyong ginawa nung panahon na siya presidente. Naturalmente, ang hirap meron siyang immunity from suit. Di ba? Tapos nung hindi na nung nag-attempt naman si Pangulong Marcos na mag-argue sa ICC na meron tayong karapatan, eh, problema sabi ng ICC, hindi kapantay yung mga Senate hearings na yan, yung mga congressional hearings na yan, hindi yan kapantay ng isang kaso sa ICC. So hindi pwedeng sabihin na, oh, iniimbestigahan na namin sa House at sa Senate ito. Mali eh, dapat meron nakasampang kaso. Eh wala ang problema magagawa natin, walang biktimang nagsampa ng kaso dito. Pangalawa, meron tayong rule na may during the time that he was president, he's immune from suit. Number three, nung hindi na siya presidente, wala rin nagsampang kaso. So, ako, nag-hands off na ako, talagang hindi natin, wala tayo, bagamat kaya natin, bagamat we're able and we are willing, because of these factors, we are actually unable na to prosecute Duterte here. Nalagpasan na tayo ng mga circumstances. So, anong gagawin natin? Alangan naman palampasin natin yung kanyang mga alleged violation ng human rights. So, andyan ang ICC. Andyan ang RA 9851 na nagsasabi na kapag ang isang mamamayan ay meron ng kaso sa isang international tribunal, hindi na natin kailangan litisin yan, ipasa na lang natin yan. So, yun, nagpatong-patong. Una, merong RA 9851 na nagsasabi na pwede nating ibigay. Pangalawa, hindi tayo member ng ICC. So, ang procedure na ng ICC maaring hindi natin gamitin. Pero may obligasyon tayo na tumulong dahil mayroon tayong kooperasyon sa Interpol. Right? At hindi naman naging illegal sabat binasahan siya ng sakdal. So, ano yung problema? Di ba? Ngayon, of course, maaring mali ako dito kasi mayroon namang kaso sa Supreme Court pa na isinampa ang mga Duterte. Pero ang problema, moot and academic na yun, andun na yung tao. And paano mo pa i-habeas corpus yung mga yun? In the first place, kahit na itong ano dito, kahit na ang Supreme Court natin nagsabi na illegal yan, Wala na magagawa, ando na. Alangan namang lusubin natin ang ICC, ang The Hague. At pabalikin dito si Duterte ng pwersahan. Mahirap 'yun. Now, ang pwede na lang natin magawa ay kung nagkamali man ng mga opisyal, sampahan sila ng kaso, gaya ng sinasabi ni Senadora Marcos, sampahan ng ombudsman ng kaso itong mga si magkapatid na Remulla, si General Torre, yung ibang mga ambassadors, yung isang ambassador na na-contempt na nga, di ba? At nakulong ng 2 araw sa Senado, pinakulong ni Senadora Imee, di ba? Yun ang sasampa ng kaso sa ombudsman. Eh, ang tanong, meron ba namang kaso kasi? Anong ikakaso sa kanila? Violation ng batas. Eh, gaya nga ng sinabi ko, sumusunod lang naman ang mga ito sa RA 9851. Di ba? At prerogative ng presidente. Kaya nangyari ito dahil pinayagan ng presidente. So bakit halata naman na namumulitika si Senadora Imee? Dahil ang kanya lang inuupakan yung mga underlings ni President Marcos, pero yung kanyang kapatid hindi niya binabanatan ng diretso. Bagamat nagsalita na rin ng presidente na, well, I disagree. She's entitled to their own opinion. So hindi naman mangyayari ito kung talaga ang sinasabi, what I cannot get from the senator is that if she's saying that this is a product of a plan, is she saying na itong mga to ay nagplano ng hindi man lang pinaalam sa presidente? Ginagawa niya bang tanga ang kapatid niya? Na hindi man lang alam tong ginagawang ito? Ba't hindi niya isinasama sa pasasampa ng kaso? Siguro kasi nga alam niya na hindi pwedeng sampahan dahil may immunity. Kaya ganun din ang nangyayari nung panahon ni Pangulong Duterte. Hindi pwedeng sampahan ng kaso dahil may immunity. So therefore, unable na tayo na i-prosecute. So anyway, malinaw naman na ito talaga ay mga aksyon lang ni Senadora Imee dahil gusto niya ngang humingi pa ng boto sa mga DDS. Malinaw yan. And we'll see whether, hindi ko sinasabing matatalo na siya, hindi ko na siya pinangampanya, hindi ko sinasabing huwag kayong bumoto sa kanya. Kung gusto niyo pa siyang iboto, fine, that's your right. Bawal po sa amin ang mangampanya dahil government employee ako. Gusto ko lang at the end of the day, malalaman natin sa May 12 kung talagang siya ba ay mananalo o hindi. Tingnan natin kung mag-work itong strategy na ito. But at the end of the day, I may not be a lawyer, but I study international law, international jurisprudence, I study treaties because I teach it. <laughs> So, pareho naman kaming hindi abogado ni Senator Imee. Senadora siya, ako ay profesor. So siguro naman pareho kaming may K. Bagamat hindi kami nag-agree, sinabi ko lang yung aking opinion. At sa opinion ko, sa pagtasa ko, siya po ay mali. Maling-mali. So sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos kami yung puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa kanyang UP Serve the People. Lagi ko sinasabi, Mag-ingat tayo lagi at bagamat hindi na masyadong mainit, medyo kung minsan may mga panahon pa rin na talagang nakakasunog sa balat. Mahirap na yun. Tapos pumapasok na ang tag-ulan. So yung kalusugan natin, mga taong katulad ko na kapag pumapasok itong panahon na ito, tingin mo ang boses ko parang laging may sipon, uubuhin. Mag-ingat po tayo sa ating kalusugan. Hindi lamang tayo dapat nag-iingat sa mga politikong mga balasubas. Mag-iingat din tayo sa pinag-ingatan din natin ang ating kalusugan. O sige, yan na lang muna. Kita-kita lang tayo sa Friday. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. Good morning, good afternoon, good evening, kung nasaan man kayo sa mundo ngayon. See you Friday.